Yan na po mga idol, oh. Sarap na.
Hi mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay mag-ano po tayo, magluto po tayo ng ano, ng man, sinabawang manok at paiba naman mga idol, lagyan po natin ng konting gulay na ano po, na pichay at saka sayote po mga idol. Yan, ito po mga idol oh.
Yan.
Yan. Ito po yung ano, yung manok.
Manok.
Yan po.
At itong kayo, sayote at pichay
At saka sayote at ano, pichay. At itong mga sangkap, yan po. Sibuyas, luya at saka sibuyas dahon po mga idol.
hon.
So magsimula na po tayong magluto. Let's go. First gawin po mga idol ay mag-ano po pa, ano mga idol ba, ipa ano po yung tubig ba? Pakupsan ang tawag sa ano po sa Bisaya, pakupsan po. Ayan po mga idol oh, ano, tanggalan ng ng tubig mga idol ba. Ito po. Yan po, lalagyan na po yan sa ano, kasi kasi roll. Yan po. At saka takban po mga idol. Habang nag-ano po tayo, naghintay po tayo nating maano yan mga idol, yung tubig niyan. Mag-ano po si mama nito mga idol, maghiwa po. Ayan po mga idol, oh, binabalatan na po ni mama yung ano, sayote po. Ayan po. Pasensya ulit kayo mga idol ha, merong maraming langaw po. Ayan po. Ayan po mga idol, oh, malapit na po mabalatan lahat. Ayan. Ayan na po mga idol oh. Ayan. Nawala na po tubig lahat mga idol. Nagpundo na lang po sa ano. Ayan po. Sarap po niyan mga idol. Paborito po namin yan ni Bunso po mga idol. Ayan po. Ihalo-halo po mga idol. Ayan. Tsaka takban ulit. At maghiwa na si mama na ano, ng sayote. Ayan na po mga idol, oh, hinihiwa na po ni mama. Ayan po. Tsaka nahugasan na pala ni mama yung pichay. Ayan yung isa, hiwain rin po. Ayan. Ayan na po yung manok mga idol oh. At saka lagyan na po niyan ni mama ng tubig. Hindi na lang po niyan ano po, igisa ba, para diretso lang po yan. Ayan. Ayan, ayan na po yung gulay mga idol oh. Wow.
Andun pala si Andre mga idol. Oh. Ayan po. Ayan po. Ayan. Balik tayo dito mga idol. Ayan na po yung gulay mga idol oh, at saka yung sangkap. Ayan. Mga idol, ano po, shout out po sa inyo lahat dyan. At saka salamat po sa pagsusuporta at pagtangkilik po sa aming channel. At ano mga idol, sana na-inspire
What? Bro, what are you talking about, man?
na-inspire po kayo sa ano namin, mga content ba. Kahit ganito lang po yung ano namin, yung mga content. At saka mga idol, shout out talaga sa mga ano mga idol, mga solid supporters sa aming channel, uh, silent viewers po.
Silent viewers.
At saka wag sa lahat po.
Sa lahat.
At saka wag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload namin. At don't skip yung mga ads mga idol para mapalago pa rin namin ang channel namin. So mga idol, salamat. Tignan na po natin mga idol. Ayan po, kumukulo na po. Ayan. Halo-halo po. Ayan o. Wow. Ayan po mga idol, oh. Ilagay na po yung ano po sayote. Ayan. At saka ihalo-halo po mga idol.
Lagay na rin lang natin yung ano, sangkap
Ayan po.
na lang.
Tsaka ihalo-halo po. Ayan. Ayan po. Wow. Ayan na po mga idol, oh. Tignan na po natin. Ayan, kumukulo na po. Ayan po. At saka ilagay na po ni Mama yung ano po, yung pichay.
Pechay.
Yan.
Gulay pa, gulay din, may gulay din mga idol.
Yan.
Oh.
Wow. Ihalo-halo po mga idol. Ayan. Ayan na po mga idol, oh. Timplahan na po ni Mama. Lagyan po ng asin. Ayan. At saka ng magic sarap mga idol. Ayan po. At saka ihalo-halo po mga idol. Ayan.
Wow! Ayan po. Luto na po mga idol. So mga idol, update-update lang po tayo. Let's go. Sa kain po pala. Let's go po.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat.
So, mga idol, ito po lahat.
Ito na po pala yung ano po, sinabawang manok at saka kanin po. Ito po, dalawang plato po. So mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
The Son, the Holy Spirit, Amen.
Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from to you, Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ano ito?
Bye.
Kain na.
Ano na ma?
Kain na po, mga idol.
Kain po mga idol.
Ano mga kuwins?
Kain po, mga idol.
Masugmat na ma.
Gulay ha. Mm.
Mm.
Ikaw, pangalan mo?
Mm.
O ba? Ang sa pangalan?
Chai. Kani sungo naman sa'yo ito kay homo kayo. Na. Mm.
Ito, ba mo na guys?
Sayupin ito kay homo kayo.
Ikaw na matignan.
Mm. Kaon-kaon gulay. Mm. Mm. Ay, ko mo. Usbo ko na. Mm.
Ba't kami?
Mm. Kain po.
Para po mga idol. Okay, tama. Kaya. Palihog. Mm. Ang sabon. Ito ba sa ate, palihog.
Dana ha.
Mm.
Hindi na ako mga idol.
Matabig sa mga palihog. Tubig palihog. Ayan. Salamat na.
Tulo ka na imong kanon diya dong. Tulo ka na diya dong. Gulay ni.
Kanina, ano ito? Kanina. Kuya.
Kanang gud ba?
Yan ako, mga idol.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye, God bless! At saka sa pag-enjoy ninyo sa channel namin. Bye-bye!